Hello mga karelasyon. Ngayon pag-uusapan natin ang mga signs na may lihim na gusto sa iyo ang isang lalaki. So siguro marami sa inyo ang nalilito. Hindi alam kung tama ba ang inyong hinala na gusto kayo ng isang lalaki. So kung gusto mong malaman ang mga signs na yan, manood ka. So wag na tayong magpaligoy-ligoy. Number 1, ito yung madalas ang tingin sa iyo. So ladies, ito na yata ang pinaka-obvious na sign na may gusto sa iyo ang lalaki kapag lagi-lagi mo siyang nahuhuling nakatingin sa iyo. Alam nyo, ang mga lalaki, kapag meron niyang gusto sa isang babae, talagang hindi niya maiwasan na mayat maya ay mapapatingin sa direksyon ng babae. Kasi yun ang idinidikta ng kanyang nararamdaman. Ang ganitong gawain ng isang lalaki ay nagpapahiwatig ng pagkagusto sa isang babae. Madalas ito yung simula ng susunod na mga diskarte or hakbang ng lalaki. Nag-uumpisa muna yan sa mga patingin-tingin, pasulyap-sulyap. Okay? Sigurado na kapag ang lalaking ito ay makukuha na yung kanyang buwelo, hintayin mo at sigurado na lalapit na yan. Makikipagkilala na yan sa mga susunod na araw o panahon. Okay? Pero sa umpisa, hanggang tingin muna yan. So, punta na tayo sa number 2. Nagiging clumsy siya. Kasi ninenervyos yan. O, di ba? Alam nyo, lahat yata ay talagang hindi maiwasan ang nerbiyos kapag nandyan ka sa harap ng crush mo, ng taong nagugustuhan mo, di ba? Kapag nandyan na yung babae, talagang kaming mga lalaki ay nakakaramdam ng kalabog sa aming mga dibdib. Okay? Normal yan. Halos lahat ay nakakaramdam niyan. Nerbiyos. At ang effect niyan sa part ng lalaki, nagiging clumsy yan. Nagiging awkward yung mga galaw. Yung mga kilos niya ay hindi maipaliwanag. Hindi magkasabay sa kanyang mga dapat ay ginagawa dahil sa sobrang nerbiyos. At mapapansin mo rin yan sa kanyang mga pananalita, sa mga sinasabi. Madalas, nauutal yan or hindi na makapagsalita. So lahat yan ay naaapektuhan na dahil sa sobrang nerbiyos. So punta na tayo sa number 3. Ito yung aktibong pakikipag-usap online. So sa panahon ngayon, talagang dito na nagkakaligawan, dito na nagkakakilala ang mga nagkakagustuhan sa online or social media.
So, kapag napapansin mo na merong isang lalaki dyan na laging nandyan, nagko-comment, nagla-like, literal na gusto niyang makuha ang atensyon mo or nagpapapansin siya sa iyo, ginagawa ng lalaki yan kasi type ka niya, gusto ka niya. So, dito na siya nagbubuhos ng kanyang oras. So, kapag madalas na ang lalaking yan ay present lagi sa iyong comment section, sa iyong mga live stream, sigurado na gusto ka niyan. Kasi ang lalaki na wala siyang gusto sa iyo, kiber yan, deadma yan, walang pakialam yan, hindi yan magtsatsaga na magstay dyan sa channel mo or dyan sa social media mo. Okay? So, punta na tayo sa number 4. Special na pagtrato. Ang mga lalaki, kapag may gusto yan sa isang babae, mapapansin mo yan sa pakikitungo niya sa iyo at mararamdaman mo nakakaiba yung turing niya sa iyo kumpara sa ibang mga babae. Meron talagang special treatment. Ginagawa niya ang lahat para sa iyo. Gumagawa siya ng effort para magpakitang gilas sa iyo. So yung treatment ng lalaki na ito ay kakaiba. Hindi niya ito ginagawa sa ibang mga babae. Tanging ikaw lang. So, it only means to say na kaya niya ginagawa ito dahil he feels something special with you. Kaya ang treatment niya sa iyo is also special. Gusto ka niya. Okay? Punta na tayo sa number 5. Nagtatanong siya tungkol sa love life mo. Diskarte yan na kunwari magtatanong siya tungkol sa love life mo or tatanungin ka if meron kang boyfriend or magpapahaging yan na sana ako na lang. Nagpaparinig siya ng mga bagay-bagay regarding sa relasyon or love life. Ginagawa niya ito para magkaroon siya ng idea kung ikaw ba ay taken na or available pa rin or kung ikaw ay interested din sa kanya. Kasi kapag nagsasabi siya ng mga bagay na yon at nakikita niya na yung mga sagot mo ay positive, na nagbibigay ka ng mga kasagutan sa kanyang mga sinasabi, doon siya magkakaroon ng idea kung may pag-asa ba siya. Kapag naramdaman niya na malakas ang chances niya, itutuloy niya yan. At kapag napansin na niya or naramdaman na niya na mukhang tagilid siya, maaring hindi na siya magtutuloy. So, diskarte ng lalaki yan.
So punta na tayo sa number 6. Paghahanap ng dahilan para magkasama kayo. So ito yung mga nag-aaya siya na mamasyal kayo, nag-aaya siya na kumain or anything para maging magkasama kayo. Testing the waters din yan. Kasi kapag pumayag ka na sumama sa kanya, napakalaking pag-asa yon sa part ng lalaki. Kasi bilang babae, never kang sasama sa isang lalaki kapag talagang wala ka namang nararamdaman dyan. Unless na meron kang ibang bagay na hinahabol dyan sa lalaki aside from love, di ba? Most of the time, kapag ang isang babae ay umaayon sa kagustuhan ng isang lalaki, chances are mutual ang nararamdaman ninyo. Kasi alam niya na malaki ang pag-asa niya sa'yo. So, punta na tayo sa number 7. Nagseselos siya. Kapag meron kayong kakilalang lalaki, kaibigan na lalaki, na nararamdaman niyo na nagseselos siya, it only means to say na may gusto yan sa iyo. Kasi ano bang dahilan? Bakit siya magpapakita ng ganyan kung wala naman siyang nararamdaman sa iyo, di ba? Ang pagseselos ay tanda or sign ng threat. So, ang lalaki na may gusto sa iyo, kahit yan ay lihim at nakakita siya ng threat ng ibang lalaki na nagpapakita ng interest sa iyo, sigurado na siya ay maaapektuhan dahil nakikita na niya na threatened yung intentions niya sa iyo. Instantly, yun ay magmamanifest sa kanyang mga galaw, sa kanyang facial expressions. Maaring biglang yan ay mananahimik. At kapag nakita mo yan, sign yan na type ka ng isang lalaki. Okay? So, ladies, iyan lamang po ang ilan sa napakaraming mga signs na may gusto sa iyo ang isang lalaki. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.